Ang hirap kumita ng pera, Zay. Kaya kapag may nag-o-offer ng trabaho abroad, o di ba ang bilis natin? Lalo na kung yung nag-o-offer is someone na pinagkakatiwalaan mo or magaling magsalita. Or mukhang legit talaga. Pero careful din tayo, te, kasi minsan hindi pala opportunity yung binibigay nila kundi problema. Listen to today's story, te. So, ganito yun, te. Si Mary Jane, nakareceive siya ng chika na may pa-interview daw for work abroad. Canada girl. Yung position, apple picker. Very new life, new me vibes. So, syempre, sino ba naman yung tatanggi sa Canada, diba? So, gora si ate sa interview. Tapos, ayun, na-meet niya si Rosanna at si Derek. Mga convincing AF silang magsalita. Eh, syempre, may mga pa-processing fee at surety bond pang nalalaman. Si Ate Mary Jane, todo tiwala siya, naglabas siya ng pera agad kasi akala nga niya, pa-flight na siya soon. Si Rosanna naman, nire-record daw lahat ng payments sa isang index card. So siguro sa kanila, legit yon. Si Ate Mary Jane, todo tiwala pa siya at shinare pa sa family niya and friends niya na, huy, may hiring sa Canada, ganon. Eh, ayun, pati sila nadamay. Nagbigay ng bayad, pero paasa lang pala lahat. Walang na-deploy, walang refund, puro ghosting. Shoutout sa ex kong gago Ems. Dumating ang NBI, nagpa-entrapment operation, and boom, ayon. Doon nahuli si Rosanna sa akto. Nahanap pa sa kanya yung mga index card na may mga pangalan at bayad ng mga biktima. Eh, solid receipts yun ng mga scam nila. So, yung ending, charge sila ni Derek ng large-scale illegal recruitment at tatlong estafa kasi nagre-recruit sila kahit wala naman silang license day. In short, isang malaking paasa scam fest talaga tong kay Rosanna. Tatlo yung naloko niya. So, may nagbigay ng 35,000 pesos, 10,000 pesos, 55,000 pesos para sa mga processing fees daw for job abroad. Pero yung totoo, wala naman talagang trabaho, walang refund, ayun, di ba? Ghosting galore nga. And sobrang obvious na naloko sila kaya tatlong estafa cases agad yung binato kay Rosanna at Derek. Pero since si kuya mo Derek biglang nag-MIA, si Rosanna lang yung humarap sa korte. And syempre sa arraignment, yung classic line niya na not guilty po ako, ganon.
Pagdating ng trial, naglabasan na yung mga receipts ng katotohanan. Yung mga victims, lahat nagtestify, todo kwento kung paano sila pinaasa at nilamon ng mga Canada Dreams kuno ni Rosana. May pa-proof pa from POEA na walang kahit anong lisensya sina Rosana and Derek, as in zero authority to recruit abroad talaga sila. Siyempre, te, si Rosana todo deny at ayon sa kanya, wala daw siyang kinalaman dun sa mga sinasabi nila at biktima lang din daw siya ni Derek. Te naman, gagawin pa tayong bobo. O edi ayun na nga, bagsak si ate mo recruiter and hinatulan siya ng life imprisonment at 500,000 peso fine dahil sa large-scale illegal recruitment na ginawa nila. On top of that, bawat isang estafa case may kanya-kanyang jail time pa. And syempre, may bayad pa sa damages na nagawa nila. Lahat ng pera na kinuha niya, kailangan niyang ibalik with interest eh, para ramdam yung karma, ganon. After makonvict, lumaban pa si Ate Rosana. Nag-apela siya sa Court of Appeals pero ang bet lang niyang i-contest eh yung large-scale illegal recruitment. Yung mga estafa cases, dead man na daw muna pero ayon, nag-file pa rin siya ng omnibus motion para pababain ng sentensya kasi maliit lang naman daw kasi yung mga amounts. Eh te, nag-grant yung motion. Binaba ng Regional Trial Court yung mga jail terms niya. So, 6 months each sa dalawang estafa, tapos 6 months to 2 years sa isa pa. Since matagal na rin siyang nakakulong, sabi ng court, sige na nga, time served ka na dyan, pwede ka nang lumabas unless may pending ka pang kaso. So, ayun, semi-freedom arc muna si ate girl. Pero te, syempre, di ba, hindi pa siya nakakawala sa main event, which is yung large-scale illegal recruitment case niya. So, dinala niya sa Court of Appeals yon, hoping na ma-reverse yung life imprisonment niya. Kaso, CA said, nah fam, G pa rin tayo sa life imprisonment. Taray. E di, ayun, kahit na lumaya siya sa estafa dahil sa time served, behind bars pa rin siya for life because of the other case. And nagdala pa si ate mo girl ng final appeal, hoping na baka sakaling magbago pa yung isip ng court. Okay mga te, so yung drama natin for today's video is, na-prove ba talaga ng Court of Appeals yung elements ng large-scale illegal recruitment? Ito nag-appeal si Rosana hoping na makalusot, 'di ba? Pero sabi ng Supreme Court, nice try sister, pero wala kasing merit yung appeal mo. And basically, ginamit ng court yung batas na nagpo-protect sa mga gustong magtrabaho abroad. Yung may rule na bawal mag-recruit kung wala kang proper authority or license. Kaya nung binusisi nila yung kaso ni ate, sabi ng court, lahat ng signs ng large-scale illegal recruitment present.
Una, wala siyang permit para magpaalis ng workers. Pangalawa, todo acting siya as a recruiter. May pa-interview, pa-requirements at pa-promise ng trabaho abroad kuno. At pangatlo, hindi lang isa or dalawa yung naging biktima niya, apat te. In short, huling-huli si ate sa akto. Siya mismo yung kumakausap sa mga tao, tumatanggap ng bayad, nangangako ng trabaho sa Canada, pero yung ending, laging walang job, walang refund, and puro paasa lang talaga. Tapos yung drama niyang, biktima rin ako. Hindi yun kinagat ng korte. Kasi lahat ng resibo at records nasa kanya. Like, be so FFR. Kung biktima ka, bakit ikaw yung may hawak ng pera ng mga tao? So, ayun na. Sabi ng court, guilty as charged kasi solid yung statements ng mga victims. Wala silang dahilan para mag-imbento. Eh si ate, since wala siyang license, ayun. Life imprisonment plus 5 million peso fine ang grand prize niya. Pero wait ah, ito yung plot twist talaga kasi. Di ba may tatlong estafa cases pa siya? Napansin ng court na super OA yung hatol ng RTC sa kanya. Kaso, bawal touch move na te kasi hindi niya inappeal yon. Kaya, alam mo yun, kahit may mali na sa computation, final and valid na yung decision. Aguy! Sabi pa ng court, an erroneous judgment is still a judgment. So what's the moral of the story? Lesson learned talaga, mga bes. Hustling for your dreams is valid. Walang mali doon. Lahat naman kasi tayo gusto ng better life, di ba? Pero due diligence is everything. Hindi porke may nag-offer ng trabaho sa Canada or malaking sweldo abroad, eh go ka na agad. Double check mo muna, research ka muna kasi minsan yung mga mukhang opportunity, trap pala. The moment you skip the step of verifying things, lalo na pag pera na yung usapan, dun pumapasok yung mga tulad ni Rosana, yung tipong marunong magsalita, magaling mang-akit, pero scam pala sa dulo. Kaya kung may mag-alok ng shortcut sa success, girl, magduda ka muna. At the end of the day, protect your bag, protect your peace. Hindi lahat ng pangarap worth it if it costs your savings and your sanity. Never trade your trust for a promise that sounds too good to be true. Kasi most of the time, kung masyadong maganda para maging totoo, eh, hindi nga totoo. Ikaw, have you ever been scammed before?